Alam niyo guys, akala siguro ng iba pagka nangda-down sila or nangmamaliit ng isang tao or ng ibang tao, eh, ikakaangat lang ng buhay nila yun. Hindi nila alam na kahit anong pagpupursige nila, once nang mamaliit ka at nangda-down ka ng ibang tao, hinding-hindi ka aangat. Hmm, totoo yan. Kasi siyempre yung ano mo is puro negative energy, puro negative thoughts, puro negative laban sa ibang tao. So, mahihirapan ka talaga kahit anong gawin mo, kahit sa tingin mo panalo ka na kasi lumagpak na yung taong siniraan mo or inapi mo or inalipusta mo. Pero at the end of the day, ikaw pa rin yung talo. Kasi kahit anong pagpupursige mo, once na ganun nga, nang maliit ka ng maliit ng ibang tao, nainggit ka, selos ka, lahat-lahat ng yun, 'pag nasobra-sobrahan yun, hindi ka talaga niyan gag- dadalhin sa maganda. Ikakapahamak mo talaga yan. So, okey lang naman, lahat naman tayo nakakaramdam ng selos, ng inggit sa ibang tao, normal yun guys. Pero sana huwag natin yun gamitin para mang-down ng ibang tao or, or mang-maliit ng ibang tao dahil sa inggit at selos natin. Instead, gamitin natin yung inggit at jealousy para mas magpursige tayo sa buhay. Alam naman natin na wala naman talagang madali sa mundong 'to, kahit ano pang, kahit ano pang tahakin natin, kahit ano pang larangan yan, mahirap naman talaga sa umpisa at walang straight na daan para sa tagumpay or shortcut. Lahat naman talaga pinaghihirapan. So, mas maganda kapag ka naiinggit ka, eh, gamitin mo sa tama. Parang gawin mong inspiration, ganon. Motivation. Hindi yung nainggit ka, sisiraan mo na siya. Tapos hanggang sa wala rin naman nangyari sa buhay mo, ganon. So, di ba? Kaya nakakaloka yung mga tao na sobrang ano yung ano sa sarili, yung sobrang taas ng tingin sa sarili, tapos ang hilig mang maliit ng ibang tao. Diyos ko, promise guys, hindi yan masaya. Pustahan pa tayo. Ang lungkot-lungkot ng kalooban niyan. Maniwala kayo. Kasi nga, punong-puno ng inggit at ng sakit yung puso niya, yung utak niya, ganun yun. Ako, kahit sabihin ng marami nang sumira sa akin, kahit naman papaano, binibless pa rin naman ako ni Lord. Pero pilit ko naman linalabanan. Alam niyo, sobrang hirap kalabanin ng mental health, pero alam niyo, sobrang linalabanan ko yun kasi, um, tawag nito, gusto ko kahit papaano, eh, maging maayos yung buhay ko. Oo, minsan nakakapagpatol tayo sa mga nambabash sa'tin, sa mga taong nangda-down sa'tin. Normal lang naman kay talaga yun na minsan makakapatol na tayo or papatulan na natin sali-, sila. Kasi syempre tao lang naman tayo, nakakaramdam tayo ng galit, ng inis, ng basta lahat yun. Pero Um, huwag pa rin tayong magpadala sa gano'n. Kontrolin pa rin natin yung sarili natin. Ika nga niyan, nasa atin pa rin kung paano tayo magre-react sa paligid natin at sa mga taong masasama yung trato sa atin, gano'n. So, kaya laban lang guys. Kahit maliitin tayo, kahit i-down tayo, kahit dalhin tayo sa kabababaan, lumaban tayo ng patas, gano'n. So, yan lang naman. Kasi bandang huli, hmm, hi- kung hindi man tayo yumaman ng sobrang daming pera, at least yung kalooban natin masaya. May peace of mind tayo, masaya yung puso natin. Siguro isa na yun sa pinakakayamanan. Kung wala, kahit wala kayong kayamanan na pera or material na bagay, pero yung mayroon kang katahimikan sa puso mo at peace of mind, isang napakalaking bagay na nun. Di ba? Agree ba kayo or not? So, comment down below! So, yun lamang guys. Maraming salamat!